Sa mundo ng showbiz, mabilis kumalat ang balita. Pero sa likod ng mga headline, may mga pusong nasasaktan. Si Trevor Magallanes, isang Filipino-American na naninirahan sa California. Noong twenty sixteen, ikinasal siya sa komedyanteng si Rufa Mae Quinto. Makaraan ang isang taon, isinilang ang kanilang anak na si Athena. Ngunit nitong Hulyo thirty-one, nagulantang ang publiko. Sa social media, lumaganap ang balita. Pumanaw na raw si Trevor. Agad itong pinansin ng mga netizen, pero walang kumpirmasyon. Hindi nagtagal, nagsalita si Rufa Mae. Sa kanyang Instagram story, mariin niyang sinabi, lubos siyang nalulungkot. Ayon sa kanya, higit sa lahat, ang kanyang anak ang pinakanangangailangan ng oras upang magluksa sa pagkawala ni Trevor. "Hope you give us time to mourn his loss, especially my daughter." Kaya't mariing panawagan ng aktres, itigil ang pagpapakalat ng mga maling balita at haka-haka. Stop spreading fake news or mere speculations. Sa kanyang post, sinabi rin ni Rufa Mae na siya ay lilipad patungong Amerika kasama ang kanyang anak upang personal na harapin ang sitwasyon. Nagpaabot ng suporta ang kanyang mga kaibigan sa showbiz, pati na rin ang ilang tagahanga na nakikiramay sa biglaang pagkawala ni Trevor. Sa mga salitang puno ng pag-ibig at pagdadalamhati, nagpaalam siya sa taong minsang naging bahagi ng kanyang buhay.